Hello, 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 hello. Good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Ayan, for today's video, guys. As usual, going to work tayo. Ayan, so before anything else, oh, may English na tayo. Before anything else, guys, uh, dadaan muna tayo ng supermarket, which is, bibili muna tayo ng, uh, tawag nito, ng mauulam natin. Dilata muna tayo for today's video, guys. Dilata muna tayo. Ayan. Huy! Ang hingal. Ito talaga yung ano ko eh. Weakest ko eh. Yung hingalin ka agad. Yung kalalabas mo lang ng bahay. Ayan, hihingalin ka na agad. So, wala nga tayong ulam at di tayo nakapagluto dahil wala naman tayong lulutuin. Unlike yesterday na meron tayong binagoong ng baboy. So, for today's video, guys, uh, magdidilata tayo. I don't know kung sardinas ba or yung century tuna ba. Basta kung ano yung maano natin. Pero mas prepare ako sa century tuna na uulamin ko for today. So ayun guys, ah, uh, ayoko nga magbaboy na magbaboy dahil nagbaboy na tayo and baka joy blood ang dating natin ito, mga high blood tayo sa kakababoy. So hindi tayo nagbaboy. Sa ah, uh, wait lang guys, ringal ako guys. Ayan, malapit na tayong bumaba. Uh, pag-stop nito, baba na tayo. Isang station lang, baba na tayo. So, ngayon lang yata nakita na nagpakita ko na mismo na nandito ako sa loob ng train. So, ayan yung train namin. Train namin.
المحطة القادمة هي القصيص. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين. The next station is Al Qusais.
So, ayan, bababa na tayo. Ito yung pinaka
Doors will open on right-hand side.
ito yung pinaka second to the last na station na uh, binababaan ko. Dahil hanggang dito lang naman talaga yung aking destinasyon. So, yun, ayun na nga guys, nandito na tayo sa Metro Train Station.
Hindi na tayo nakapag-video kanina paglabas natin ng supermarket kasi may nakasalubong tayong uh, long, long uh, friend ko. Yan, may dumating na metro uh, train sa kabilang uh, side. Nakita kami ng long, long friend ko. So, uh, chikahan, chikahan. Uh, siguro mga three minutes din kami nagchikahan. So, then sabi ko sa kanya, mga dati ko siyang uh, kasama sa bahay. And then, yun ang yun yung kasama kong uh, hindi marunong umatras ng tagayan. So, na-miss namin yung isa't isa and kasama niya na yung anak niya dito. I think yung anak niya is three years na yata dito sa Dubai or two years na. So, meron na siyang kasama kaya lumipat din sila ng bahay kasi dahil nga uh, nagkagulo-gulo sa tini- dati naming tinitirhan. And then ayun, naghiwa-hiwalay kami. And then nakuha niya na rin yung asa yung anak niya. Uh, kasama niya na and uh, good thing and magkasama din sila sa kanilang work. So ayun. Uh, mahaba pa sana yung chikahan namin kaso lang sabi ko sa kanya, alis na ako kasi malilate na ako. Kaya hindi na ako nagtagal na makipagchikahan pa sa kanya. So anyway guys, naghihintay na lang tayo ng uh, uh, train uh, ng four minutes pa para sa pagdating ng train. And uh, as usual, hindi naman nagbago guys na lagi naman tayong late talaga. So panindigan na lang natin as long as na hindi nauuna yung manager ko sa pagdating niya sa salon. Kailangan mas mauna pa rin ako sa pagdating ko sa salon. Kaya uh, ayun. Uh, thanks God kasi lagi naman ako nauuna talaga sa kanya sa pagdating ko sa salon. Kaya ayun, walang problema at hindi nila natitrace na uh, lagi akong late. And meron namang times, meron talagang times na uh, mas nauuna sila sa akin yung manager ko. Pero okay lang kasi uh, alam niyo namang hindi araw-araw ko ginagawa. Pero araw-araw talaga akong late guys. So ayun, so mamaya ulit guys pag uh, nakasakay na tayo ng train and makakuha tayo ng opportunity makapag uh, uh, kuha ng clip video sa loob mismo ng train. Okay, so mamaya ulit guys. Ayan yung nasa kabilang uh, train guys. Nag-abot ang dalawang train. So dito wala na masyadong tao, nakalabas na.
Your attention please. The train to E N will depart from platform.
Ayan, nakalabas na yung mga tao.
الأبواب تغلق. Doors closing.
Tapos ito, ito yung train na nasa kabila. Andun na rin sila. Bihira lang mag-abot yung mga train dito guys, ng side by side.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي E M. المحطة القادمة هي
Ayan, malapit na tayong bumaba. Uh, pag-stop nito, baba na tayo. Isang station lang, baba na tayo. So, ngayon lang yata nakita na nagpakita ko na mismo na nandito ako sa loob ng train. So, ayan yung train namin. Train namin.
المحطة القادمة هي القصيص. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين. The next station is Al Qusais.
So, ayan, bababa na tayo. Ito yung pinaka
Doors will open on right-hand side.
ito yung pinaka second to the last na station na uh, binababaan ko. Dahil hanggang dito lang naman talaga yung aking destinasyon. So, ayan guys, pababa na tayo. Waiting bus na tayo. Ayan. Oh, puro tayo. Ayan, ayan. Sana hindi late yung bus at makarating ng maaga. Para naman hindi tayo bonggang-bongga ang late natin. So, i-check na lang natin kung anong oras yung uh, bus. Kung anong oras yung bus darating. Yan, waiting area din. Oh, yan na. So, six minutes pa guys. six minutes. Minutes. Minutes tuloy. So, ayan na guys. Nakababa na tayo ng bus. Huy! Eto na nga.
Pagpasok ko ng Vans, wala sana akong maupuan. Ngayon, may isang Indiano nagpaubaya na ako na lang daw umupo. Dahil siya lang mag-isa sa upuan. So, instead na dalawa yung pwedeng makaupo, umalis pa siya. Ako na lang daw umupo doon. Kasi nga, uh, yung inuupuan ng Indiano na yon, nasa pangbabae talaga siya na upuan. So siguro akala niya babae ako, kaya umalis siya. Ako pinaupo niya, sabi ko thank you. Ganyan ganyan. So eto na nga pag-upo ko. Guys, hindi ko alam. Hindi ko alam kung sino yung umupo doon na bukod sa Indiano na yon. Kung sino pa yung nakaupo doon na sinundan niya or nakasabayan niya ba. Grabe guys, grabe, as in grabe, ang baho. Ang baho ng ano, ang baho ng chair. Alam niyo, alam niyo yung parang amoy baluga. Baluga na luga, ganon, yung parang hindi hindi siya kilikili, hindi siya putok, parang baluga talaga, amoy baluga na luga. Ganon. Kaya hindi ako masyadong sumandal or hindi ako sumandal sa chair. Umupo lang ako ng nakatuwid yung aking katawan dahil uh, baka dumikit sa damit ko ang amoy. Kasi in the first place, hindi ko alam kung ano at saan yung mabaho. Basta doon sa inuupuan ko, as in mabahong baluga. At saka instead na gusto kong sumandal-sandal kasi nga puyat tayo. Anyway guys, puyat na puyat ako dahil may lumipat sa bagong kwarto na isa. Sa kabilang kwarto ko, nakatabi, may lumipat. Mag, magjowa. Ngayon tinulungan ko, ang dami kasi, ang dami nilang gamit, as in ang dami nilang gamit. Ayun, napuyat tayo. Kaya yung tulog ko is putol-putol, as in talagang putol-putol. Hindi mo alam yung, alam mo yung natutulog ka, nakahiga ka, nakapikit ka, pero yung, yung katawang diwa mo nasa, nasa lumulutang, ganon. Kaya puyat na puyat ako. Tapos eto na nga, Yung lumipat kagabi na magjowa, lilipat na naman mamayang gabi. Dahil hindi nila nagustuhan yung kwarto. Dahil maliit daw. Dahil napakadami nilang gamit guys. Super dami nilang gamit. Hindi magsakto sa kwarto nila na inuupahan today. So lilipat sila mamaya ulit sa kabilang building na malapit lang naman din. So ayun, buti na lang lilipat sila. Hindi ko naman pagmamayari yung bahay na yon. Yung mismo may-ari ng bahay ang tumawag sa akin kanina na lilipat daw ulit yun sila kasi hindi sakto yung gamit nila. So thank you so much. Dahil napuyat ako sa kanila. Kaya okay lang. Lalaban ko na lang to. For sure naman nakatulog ako, kaso lang hindi ko alam kung ilang oras talaga ang tulog ko. And ang sa pagkakaalam ko talagang putol-putol kasi yung diwa ko talagang gising na gising. Anyway guys, magtatapos na po ako sa aking mini vlog. Mini pa to ha. Kasi pagdating ko sa salon gusto ko magla-live na lang ako. So thank you so much guys. Please don't forget to like, comment, and share. Lalong-lalo na sa inyong pag-comment guys, please naman. Sa inyong pag-like din para naman kahit papaano na-appreciate ko kayo kung sino man kayo. Thank you so much guys. I love you all. See you on my next vlog. Bye. Ang init. <laughs> Grabe. Bye.